Good morning po, mga kalaki, July 16 na po at ito na po ang mga 3-digit lucky numbers na inaabangan po ng ating mga lucky followers. Ito po ay mga bagong sumada po ang mga kalaki at pwede po itong lumabas sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National po, mga kalaki. Sa mga kukuha po, kunin nyo na po ang mga lista nyo, ilista nyo na po. 3-digit lucky numbers: Australia, 238, Mexico, 995, Canada, 317, Greece, 284, Israel, 726, Las Vegas, 114, Saudi, 847, Japan, 923, Italy, 728, Germany, 409, Korea, 236, Dubai, 412, Malaysia, 872, Taiwan, 430, Thailand, 927, Philippines, 331, India, 628, New Zealand, 024, Texas, 710, China, 566, Singapore, 908, at Hong Kong, 322. Ayan po, mga kalaki, ang mga 3-digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo, mga kalaki. At syempre po, 3 days po yan na bago palitan, mga kalaki. Good luck po sa mga tataya po ngayon. Gusto ko ikaw naman ang manalo ngayon. Okay? Palitan na yung mga lucky numbers mo. Ito na ang bago.